Tatlong barko ng China ang namataan na naman sa Panatag o Scarborough Shoal. Pero hindi pa tiyak kung babalik din sa pinag-aagawang teritoryo ang Philippine Coast Guard. Ang mainit na balita hatid ni Bernadette Reyes.
Baka dapat balanse niyo yung sinasabi niyo sa
Kung noong mga nakaraang araw, matatapang ang pahayag ng Malacañang hinggil sa territorial dispute sa West Philippine Sea, ngayon tila tikom ang palasyo matapos ang full cabinet meeting ng Pangulong Noynoy Aquino para pag-usapan ang naturang issue.
Whatever decision was taken cannot be disclosed, so I can only go so far as to mention that the meeting was conducted in executive session.
Hindi nagustuhan ng China nang sabihin ng Pangulo na balak niyang hilingin sa Amerika na mag-deploy ng spy plane sa West Philippine Sea para i-monitor ang sitwasyon doon. Ganito rin ang opinyon ng isang international relations expert na natalaga na bilang ambassador sa iba't ibang bansa.
We should only speak with one voice. Pag nagsalita ang presidente, maski na yung Secretary of Foreign Affairs, at nagkamali, wala nang elbow room. Ha? Kawawa yung spokesman. Ano sabihin niya? Sorry, nagkamali sila eh.
Bukod sa mga miyembro ng gabinete, dumalo rin daw sa pulong sina Senate President Juan Ponce Enrile at Senator Antonio Trillanes the fourth na nagsilbing consultant. At habang pinag-uusapan ng pamahalaan kung ano ang magiging aksyon sa issue, sinabi naman ng Philippine Navy na may tatlong barko raw ng China na nasa Panatag Shoal.
Yung noong Lunes pa ho yun, ah, ang huling lipad ng aming eroplano, eh, ang namataan po natin doon was ah, tatlong government vessels ng ah, China na nasa labas at ah, may, may um, mga fishing boats din ho sila sa loob.
Pero ang Pilipinas, wala pa rin desisyon kung ibabalik doon ang mga barko ng Philippine Coast Guard. Inutos ng Pangulong Aquino ang pag-alis ng dalawang barko ng Pilipinas noong nakaraang buwan dahil sa sama ng panahon.
巡航的应急处置预 案，我之前呢也是到驾驶台。
As I said, uh, we are waiting for the order from the government, from our leadership.
Bernadette Reyes, G M A News.